Tagal kong hindi nakakain ito, guys. Grabe. Almost. Ang last na uwi ko, 2018. Yan guys, tara magluluto tayo. Natagalan akong hindi nakaluto. So magluluto tayo ng syutsa. Syutsa ng Sampaloc, Quezon. At version ng OFW. Tara, luto tayo. Meron tayong ginger, garlic, onion, pork, yung liver at saka yung heart ng baboy, green vegetables, kalabasa, Knorr cubes, paminta, patis, at oil. Let's start guys. And guys, nilagyan ko lang ng konting tubig yung baboy.
Ayan guys, palabasin lang natin yung mantika dun sa baboy. Ayan, tapos lagyan lang natin ng 1 tablespoon na oil. Ayan guys, lumabas na yung mantika at saka yung nag-brown siya. Wala nang sere-seremonyas, ilagay na natin silang lahat. Masama na lang, di ba? Tapos lagay natin tong ayan, di ba naman. Promise guys, namiss ko to. Syutsa ng Sampaloc, Quezon. Tapos, paminta. Lagyan natin ng paminta. Ah, madaming paminta. Sabihan natin, mahilig ako sa paminta. Paminta, paminta, paminta. Ayan. Tapos, patis. Lagyan natin ng patis. Ubos ng patis namin. Ang na maubos patis namin. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Yan. Kulang pa eh. More water. Yan. Kita nyo naman guys. Sarap. Kasi may sabaw to. Soup, soup to, soup, soup. Yan. Tapos, takpan natin guys.
A few moments later.
And guys, tingnan natin kung kumukulo na. O yun, kumukulo. Lagay natin si kalabasa. Isama na din natin yung isang cubes. Ayan guys. Takpan natin at mag-wait tayo hanggang sa maluto yung kalabasa. Tapos, saka natin ilagay ito kasi mabilis lang to eh.
Meanwhile.
Yan guys, tingnan natin kung kumukulo na siya. Yun. Ayan oh. Hintayin lang natin maluto ang kalabasa para malagay natin yung mga green vegetables natin. Actually guys, pwede itong ano eh. Mabilis maluto ang kalabasa kasi ano, maliliit ang hiwa. Ayun. Mga Tingnan natin for another 2 minutes.
A few inches later.
Yan guys, sa tingin ko, luto na ang kalabasa. Pwede na natin ilagay ang mga green vegetables. Ay, sorry naman guys, nalaglag. Ayan. Ayan. Pakuluin lang natin. Pwede na yan. Ayan guys, luto na siya. Ayan. Pwede na tayong magmukbang ng sabaw. Di ba? Mumukbang tayo guys. Nalagay ko sa sabaw. Yan. Yan siya. Tara guys, kain tayo guys. Kakain tayo. Mumukbang tayo ng sabaw. Kaya lang, hindi nyo makita guys. Kailangan kita nyo kasi. Ayan. Ayan. Sarap guys. Ang tagal kong hindi nakain to ah. Masarap talaga ang syutsa. Ano ba tayong kanin? Init. Ang sarap guys. Promise, na-miss ko to. Na-miss ko tong ano na to. Na-miss ko siya. Sarap. Actually, guys, pwede nyo siyang lagyan ng sotanghon. May version, pwede nyo siyang lagyan ng sotanghon. Yun lang. Tagal kong hindi nakakain ito, guys. Grabe. Almost. Ang last na uwi ko, 2018. 2019, 2020. Ngayon, 2021 na.
Pag umuwi ako sa Quezon, sa Sampaloc, Quezon, yes, taga ron po ako. Yan. Nagluluto ako nito, nagpapaluto ako nito. Mahilig kasi ako sa sabaw. Diba? Ah. Ah. Grabe guys. Pawis na pawis ako. Ubos. Mga luya lang yan. Pawis na pawis ako guys. Oh. Ayun nga guys, natapos na yung ating mukbang at saka yung ating luto-luto kuno. Di po ba? Syutsa. Syutsa ng Sampaloc, Quezon. So, kung nagustuhan nyo guys yung mukbang natin at saka yung niluto ko, please comment down below. Like and share. And kung bago po kayo sa channel ko, subscribe to my channel at pakihit na po yung notification bell para po updated kayo sa mga bago kong video. Ito po si Kenn Allen Dee na nagsasabing, sa bawat pagsubok ng buhay, mayroon tayong natututunan. Bye guys! Love, love, love! Wait guys, before that, I got someone that I want you to meet. Say hi, Luna! Luna, where are you? Say hi, Luna! Where are you? There she is! There she is! Say bye! Luna, Luna. Where is Luna? Where's Luna? Say bye! Bye-bye! Is that means bye-bye? So? Okay, guys. Bye! Till next time. Bye-bye.